Yo, what's up mga kachismoso at kachismosa, and for today's video, ayan. So for sure, maraming maiinis at maraming makaka-relate, ano? Especially yung mga tao nga nagtataxi. At kabilang na dyan syempre yung mga followers din natin and subscribers natin na OFW na nakaranas din ng mga ganitong senaryo. Ano? So ang pag-uusapan natin ngayon is ito'y nagtrending, ano, sa social media. Ano, so ito ay ang taxi driver dito sa Naia. Ano, si Kuyang magaling mamburaot. <laughs> So yan ang ating pag-uusapan at hinihikayat ko po, ano, lahat ng mga viewers natin kung naka-relate kayo, ano, and kung mayroon din kayong bad experience katulad nitong pag-uusapan natin ngayon, mag-comment kayo kung ano yung na-experience nyo din, ano, para makita talaga ng maraming manonood ng video na to, ano, kung gaano karami yung mga katulad ng mga driver na ito. Ano, so simulan na natin itong topic na ito.
Galing Terminal 2 papuntang Terminal 3, 1,260, ganon? Ano yan?
1 2 hote.
Kuya, para namang...
Kuya, baka 1,000 na lang yan.
Huwag naman, lugi tayo sa gasolina pabalik, ma'am.
Alam,
1-1 na lang, sige 1-1.
Kuya, grabe ang mahal ng ano mo.
Kaya 1-1 na lang.
Airport Terminal. Diyos ko po, kung alam ko lang, kuya. Para na kami nagbiyahe ng probinsya.
kung alam lang natin, hindi na tayo nag.
Di na lang kami nag-ano, budol naman kayo.
Hindi budol yan, pinaliwanag ko nga sa'yo, bago tayo umalis eh.
Ano?
Thank you po.
Grabe naman kayo maningil. Terminal 3 to Terminal 2, 1 to. Grabe naman yan, kuya. Ano ba yung taxi mo, oh? Oh, 1, 2. Terminal 3 to Terminal
Ayan, so yun na nga, meron dalawang babae na di ko alam kung OFW itong mga to, ano, o yes, siguro kakauwi lang, ano, or paalis pa lang, something ganon, is from Terminal 2 to Terminal 3, ang sinisingil sa kanila ng taxi driver na ito is tumataginting na 1,260 pesos. Imagine, ano, gaano lang kalapit, ano, yung from Terminal 2 to Terminal 3, as in malapit na malapit lang po yun mga kaibigan. Ano, hindi nga aabot sa 500 yung singil doon, kahit nga siguro 300 hindi pa eh. Ano, so grabe talaga. So yun ang pangit, ano, na ginagawa, no, ng mga taxi drivers. Ano? So ayokong sabihin na hindi ko inilalahat eh. Pero based on my experience kasi, karamihan or talaga halos lahat yata talaga, ano, is ganun ang gawain, mahilig managa ng pasahero.
Ano, especially pag nalaman nilang ano ka, abroad ka or galing kang abroad. Lalo na dyan sa NAIA. Ano, marami pong ganyan. Sana gawan ng ano to, ng paraan or gawan ng batas ng LTO para lahat ng mga lumalabag ng ganito ano is tanggalan ng lisensya. Ano, so nakakainis. <laughs> Itsura pala ng mama na yun ano is nakakainis na nga talaga kasi wala pa siyang, alam mo yun, walang kaamor-amor na kinakausap siya ng dalawang babae. Ano, ipinipilit niya na 1, 2, tapos sabi niya, 1,000 na lang ata, something ganon. Di ba? So, yan, ang masasabi ko dyan, side comment ko dyan, ano, para kay ate. Siguro kay ate, kung ako, dapat hinayaan na lang niya, no? Dapat hindi siya nagbayad. Mas maganda kung tinawag niya agad ng pulis para agad nagawan din ng paraan. Pero so far, ano, maganda rin naman na nangyari kasi nahuli siya agad at take note, na-revoke po yung lisensya ng driver na to. So ngayon, kawawa siya. Ano? So dahil sa ginawa mong yan, edi buong pamilya mo mahihirapan din sa ginawa mo. Para lang sa halaga na yun, mambuburaot ka or manloloko ka ng tao. Ano? So tatagain mo talaga sila. Eh, syempre kahit na OFW yan, is hindi naman nila pinupulot yung pera sa abroad. Ano, grabe rin yung paghihirap nila dyan, pakikisama, yung pangungulila sa pamilya nila para kayong mga taxi driver is ganyan ang gagawin nyo. Ano, lalo na pag nalaman nyo, nakita nyo, no, na sumakay galing terminal or NAIA. Yan ang pangit sa inyo, mga driver kayo, mga taxi driver. Ano? So ano eh, karamihan talaga sa inyo ganyan eh, ano? So kailangan ko talaga maging prangka, ano, kasi totoo naman kasi talaga. Ever since, even ako, na, ilang beses ko na-experience yan nung pag-uwi ko galing abroad. Ano, grabe yung pananagaan nila ng singil sa mga OFW. So tama lang yan na na-revoke talaga yung lisensya ng tao na yan. At sana hindi na siya makabalik sa pagmamaneho. At yan naman sana rin yung bantayan din nila. Baka maya kasi ang gawin ng tao na yan, ng driver na yan, is maging ano yan, na pumunta sa Recto University para magpagawa ng lisensya. Ano? So kailangan maging aware po tayo dyan, especially yung mga enforcer. Dapat nga laging chinecheck yung mga taxi driver na yan eh. Kasi dati may nakilala ako na nagda-drive ng taxi, ano, tapos fake yung lisensya. Ano, so dapat maging ano sila diyan, maging aware po tayo dito. And ayun nga, ano, at sana huwag na talagang makabalik talaga yung tao na yan. Ano, tapos maraming mga taxi driver pa ang kakapal ng muka. Ano, sasabihin nila na Hirap na daw sila sa biyahe, ano. Wala na daw silang gaanong kinikita dahil wala na rin daw silang gaanong pasahero dahil nakuha na. Ano, at karamihan ng mga tao is gumagamit na daw ng online like yung Grab at saka yung InDrive. Ano ba naman? Eh paano nga ba naman hindi masisira ano, yung reputasyon ninyo sa mga tao? Eh simulat sapul, nananaga na talaga kayo ng pasahero. Tapos ang lakas ng loob nyo magpaawa pa, tapos sasabihin nyo na wala kayong kinikita dahil nasapawan na kayo ng mga online. So tama lang po yun. Eh di sana nga mawala na yung mga taxi na ganyan eh, yung mga ano, yung mga taxi na hindi tama, no, maningil sa mga pasahero na hindi iniisip din na nangangailangan din. Ano, mas okay pa nga sa ano, sa Grab, no, sa mga online kasi nga fix agad yung rate. Imagine from NAIA Terminal 2 tapos pupunta lang ng Terminal 3, ang isisingil 1,300 or 1,260, 'di ba? So sobrang ano naman yun, grabe naman yun, grabe. Ano, so hindi na nakakatuwa yung mga ganyang bagay. Even dati naalala ko way back 2017, pag uwi ko, nagbakasyon ako noon. So from basta nakalimutan ko na, basta umuwi ako noon from tawag neto, from NAIA to Quezon City. So grabe din ang siningil, alam ko 2,500 eh, yung siningil sa akin that time. So grabe talaga. So wala naman akong nagawa kasi nga hindi ko na, nung time na pag naka-abroad ka kasi parang hindi mo agad, parang hindi mo kabisado yung mga kalakaran dito sa Pilipinas, like yung mga apps na ganyan, yung mga singilan sa daan, sa taxi, sa jeep, sa tricycle, maninibago ka talaga. Kaya ikaw na bilang OFW, wala kang magagawa kasi parang pag nagsalita yung mga taxi driver na yan, akala mo talaga is talagang tunay na ano, na standard fare yung sinasabi nila at ang tatapang pa nila, titigas na mukha, ano, na parang pag nagsabi sila eh akala ikaw pa yung parang mararamdaman mo na parang wala ka namang alam dito eh, di ba? Parang mas alam nila yung standard fare. Pero ikaw naman na sumakay, parang hindi mararamdaman mo na parang hindi makatarungan, sobrang mahal. Di ba? So tama lang po yun na nahuli siya agad at thankful na lang tayo. Ayun, at least nakapag-video si ate. Ano? At nakuhanan yung plate number niya ng taxi driver na yan, yung kulay ng sasakyan. As in specific talaga na pinatawag siya sa LTO. So ayan, mamang driver. So dahil sa kagagawa na yan, siguro naman eh napag-isip-isip mo. Ano? And sana nagsisisi ka, ano? Kasi nga mas marami tuloy na wala sa'yo. Ano, mas mahirap niyan kung meron ka pang pinapaaral na anak mo at sinusuportahan, no, na sa pamilya mo, especially kung halimbawa nangungupahan pa kayo.
Ano? So, mas lalo ka tuloy nahirapan sa ginawa mo tapos wala kang lisensya, hindi ka makakapag-drive kahit saan. Mapa-move it man yan, kahit sa mga motor, hindi ka rin talaga makakapag-drive unless na pupunta ka sa Recto University para magpagawa ng peking lisensya. <laughs> So, ayan. Pero syempre, sana higpitan din yan ng mga enforcer, ano, sa pag-check kung legit yung lisensya kasi for sure, katulad nito, itong taxi driver na to, for sure, yan ang gagawin niya para lang makapagmaneho ulit. Ano? So, dito sa mga kachismosa at kachismosa natin, meron ba kayong na-experience same na mga naranasan ng ate na yan, no, na masyado siyang tinaga ng taxi driver? Ano? And ayun guys, pag kayo nakaranas po kayo ng ganyan, especially sa mga kaibigan po nating or kachismoso at kachismosa natin mga OFW, huwag po kayong matakot, no, na magreklamo at huwag ninyong palampasin at hayaan na lang pag nangyari sa inyo yung ganyan. Kasi hinding-hindi po talaga madadala yung mga taong ganyan, no, yung mga mahilig managa. Ano, kasi wala namang ano yan, konsiderasyon, hindi marunong makaunawa sa kapwa nila tao. Ano, wala silang alam ibang gawin kundi managa ng managa. Kasi ang alam nila pag galing ka ng terminal or airport is marami kang pera. Ano, so yun yung ano nila. So sana ano ay wala nang maulit na ganito. So ayun, alam niyo naman, mga taxi driver, hindi na po katulad ng dati. Ano ang sistema ngayon ng mga tao. Matatalino na po ang mga Pilipino ngayon. Kaya kayong mga naggaganyan panananagay, tigil-tigilan niyo na yun. Baka isa pa kayo sa sumunod dito kay kuyang driver na nawalan ng lisensya at hindi na makakapag-drive. Ano, mas kalap nito, syempre nakita siya sa social media at ipapakita pa natin dito sa video natin. Ay baka mahirapan pa siya makapaghanap ng trabaho dahil sa ginawa niya. So, di ba? So, kailangan na maging aware tayo sa mga ganyan, especially mga driver. No? Maging ano kayo, maging considerate kayo sa mga pasahero nyo din. Hindi porket akala nyo galing sa airport tatagain nyo na dahil akala nyo mayaman. Hindi po ganon. So, kung nangangailangan kayo, yes, we understand that, ano, and sana maging patas na lang. Ano, kung naging mabait pa kayo, baka bigyan pa kayo ng tip, no, ng pasahero ninyo. Hindi yung ganyan na tatagain ninyo sa pamasahe. So, yun lang po mga kaibigan, mga kachismoso at kachismosa. I-comment nyo po yung thoughts ninyo dyan sa baba kung ano yung mga na-experience nyo rin katulad ng na-experience sila ate. Ano, kung naka-experience na ba kayo ng mga ganyang taxi driver na tinaga din kayo. Ano? So yun lang mga kachismoso, kachismosa. Once again, thank you so much sa lahat ng mga sumusuporta at umaabang ng ating mga uploads dito sa ating YouTube channel. And sa mga bago, don't forget to press the subscribe button and click that notification bell para lagi kayong ma-update every time na mag-upload tayo ng mga bagong videos dito sa YouTube natin. Hi guys! See you on my next vlog. Bye!